Araw, mga idol, ayan, bumili na tayo ng ating bangus at ating gagawin itong sardinas at magpiprepare lang tayo ng ating panimpla. Okay. Yung pressure cooker, guys. Ready na ang ating mga recipe. Yan, at ilalagay na natin ang ating isda dito para matimplahan na natin. Paano ba ito gamitin? Kung alam ba kayo gumamit ito, guys? Comment down below, guys. Uy, ang dumi pa. Yan, linisin natin. Tapos na binabad sa asin. Yan, at tubig. Yan o. Alright, i-prepare na natin yan para maluto na. Yan. Lagyan natin yung carrot sa ilalim. Saka, lagyan natin ito. Pampabango. Olive oil. Ang ating isasabaw dyan. Lagyan natin pamintang durog. Oo, oo. Alright. Prepare lang natin to, guys. Ayan, guys, ang ating iluluto ngayon araw. Alright. Hindi ko na videoan at ang paglalagay ng ating mga materyales fuertes at tayo ay walang tagahawak ng camera. Alright, tatakpan na natin ito. At igagatungan na natin. Alright. Antayin natin na 1 hour tapos luto na yan. Let's go. Guys, salang na natin to. 6:35. So, 7:35 luto na dapat siya. Alright. Guys, nag-start na siya sumirit. Ito na yan. Hinanang natin ang apoy. Tuloy-tuloy ng pagsirit niya ng hanggang sa maluto. Alright, guys. 1 hour na yung nakulo kaya tanggalan na natin ang apoy. Patay na natin yan. Sakto na yan. Alright. Okay, guys, tingnan natin ang ating niluto na sardinas. Oh, masabaw. Kulay. Ano ang status mo, guys? Oh. Ang dami sabaw, oh. Wow, hindi pa siya luto. <laughs> You taste it that. Malambot na ba siya? Tikman natin yung mantika. Tumulo. <clears throat> Tikman natin, no? Malambot na. Alright. Guys, ang ating bangus. Oh. Oh. Ang sarap.
Guys, tikman natin itong ating bangus, guys. Yeah. Kain tayo, guys. So, ito yun, oh. Ay, bangus. Sige. Panalo, ah. Sarap. Tingnan natin yung tinik. Nawala yung tinik. Tunaw. Sira ang diet ko nito. Malambot pa si tinik. Kain po. Sarap. Naubos ko agad ang gayat. Suwabe. Ayos. Thank you so much.